Panalangin para sa kapayapaan. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba na nanalangin para sa kapayapaan sa aming buhay, sa aming pamilya, sa aming bayan at sa buong mundo. Pawiin mo po ang takot at alitan, palitan mo ng pagmamahalan at pagkakaisa. Bigyan mo kami ng pusong mapagpatawad upang matutong umunawa at magbigay ng kapayapaan sa iba. Gabayan mo ang mga pinuno ng bawat bansa upang kanilang piliin ang landas ng katarungan at kabutihan. Pag-isahin mo ang bawat puso upang maghari ang iyong pag-ibig at mapawi ang galit, inggit at paghihiganti. Sa gitna ng mga pagsubok, ikaw ang maging aming kanlungan at kalakasan. Tulungan mo kaming maging instrumento ng kapayapaan na sa aming mga salita at gawa ay magdulot kami ng liwanag. Panginoon, inilalagak namin sa iyong mga kamay ang lahat ng aming pangamba at pag-alinlangan. Palitan mo ito ng kapanatagan dahil alam naming ikaw ang tunay na nagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, ito ang aming panalangin.